Sa hapunan kasama si Jesus at magandang matanong at makausap siya tungkol sa napakaraming bagay na siguro bumabagabag sa isipan natin. So siya ang gusto ko siguro mabigyan ng pagkakataong makausap.
Ang isang tanong ko po ay ganito. Kayo ba'y naaayon na tanggalin na ang Countrywide Development Fund o ang pork barrel at ito ilagay na lamang sa isang proyekto na magkakaroon ng mas malaking impact sa buhay ng mga Pilipino?
2 taon na ho akong walang pork barrel dahil nasa oposisyon ako. Bale, wala na ho kung tanggalin nila o hindi. Ang mahalaga lamang, line item budgeting para sa lahat ng pondong infrastruktura para sa ating mga kababayan. Kaya tanggalin yan, Mel, kaya hindi. Para sa akin, ang importante, transparency at accountability. Basta't meron yan, kaya nandyan na wala, makakarating yan sigurado sa ating mga kababayan sa makabuluhan at kinakailangan na paraan.
May tanong po si Malu Mangahas para sa inyo.
Namuno kang masigasig sa mga impeachment complaint laban kay Pangulong Gloria at dating Chief Justice Hilarion Davide. Pero halos hindi ganon kasigla o walang matamlay ang iyong pagkibo sa mga akusasyong katiwalian ni Pangulong Erap at ni Danding Cojuangco, kapwa political patron mo. Ang Nationalist People's Coalition Party nyo ay kalahati panig kay Pangulong Gloria, kalahati panig kay Pangulong Erap. Tunay bang oposisyon kang maituturing kung pusta kayo kahit sino ang manalo?
Siguro naman napakita at napatunayan ko na at nagawa ko na rin yung mga bagay-bagay para pakita at patunayan na ang habol namin ay hindi personal laban sa isang kandidato, kay Pangulong Arroyo man, kay dating Pangulong Estrada o kung sino pa man. Accountability at pananagutan sa opisina ang aming pinaglalaban at sinusulong at ito ang nais namin sanang naipakita at napatunayan. Walang sino man na pwede magsabi o magdikta sa akin kung anong gagawin kung hindi ho ako sang-ayon. Kung tunay nga silang sumusuporta o naniniwala, dapat lamang panindigan nila ang aking paninindigan dahil ito ang panawagan ng sambayanan.
Narinig niyo po ang sagot ng una nating mga kandidato.